Kung kailan naman lalabas, tsaka naman umul- umulan. Hmm. Umuulan dito. Grabe, maalinsangan today. Maalinsangan pa rin pala kahit naulan na.
Well, you got that umbrella.
Today, pumasok pa rin ako pero half day lang. Tapos sabi ni Michael, may pupuntahan daw kami pero hindi niya sinabi kung saan. Etong asawa ko, alam na alam ko talaga kung ano yung gusto ko. At today, naisuot ko na yung galing sa ukay-ukay na tagpa five dollars lang. Red Lobster ang isa sa mga paborito kong restaurant. Eh syempre ba naman, sino ba namang aayaw sa seafood? Ay napakasarap kahit araw-araw po naman seafood. Ang sarap. So dito nga, napakarami nilang pwedeng pagpilian. Ang hirap pumili kung alin. Dahil halos lahat mukhang masarap talaga, guys. Pinag-iisipan ko, parang masarap din tong creamy crab carbonara nila. Pero iisa lang ang sigurado, etong cocktail na nakita ko, in-order ko agad. <laughs> Medyo matagal na rin akong hindi nakakatikim nito, kaya itatry ko talaga siya. And then may dumating na appetizer. Lobster biscuit ata ito eh. Pero masarap siya. And then dumating na ang ating cocktail. Ang tawag nila dito ay Big Breezy Hurricane. Unang tikim. Ang sarap. <laughs> Yung alcohol nito, saktong-sakto lang. Ang sarap ng pagkakatimpla nila. The best. And then dumating na rin ang ating appetizer. Ito ay chips, tapos may dipping sauce siya. And then yung isa ay calamari. I-try natin yung chips. Ay, ang sarap po naman ng dipping sauce nila dito.
Watch out so you know he's gonna be showing up and doing silly stuff.
It's very dry though.
Yeah, they're dry shell.
And finally, dumating na itong in-order ko. Ito ang snow crab. Medyo matagal na nung huli akong nakakain ng snow crab. Ngayon na lang ulit. Dito nga sa U S, may kamahalan din ng snow crab. Eh kapag mga ganitong luto pa naman, napakasarap. Sino ang in-order niya ay mac and cheese tapos fries. At si Michael, fries na may salmon ata itong sa kanya. And then potatoes. And then itatry na natin. Tingnan mo naman kung gaano kalaki yung kala- galamay nitong snow crabs na to. Talaga namang anlaki. Yun nga lang eto, paghihirapan mo muna bago mo makain. Kaya ang asawa ko ayaw, ayaw maghihimay. Kaya kapag nasa restaurant kami, hindi siya mahilig mag-order ng mga crabs. Paghihirapan mo talaga bago mo na makain. Eh, damis ba naman ang laman ng snow crab? Ang sarap. Tsaka ang lalaki ng laman niya sa loob. Si Nia nilagyan ako ng bib. Hindi ko nakita na meron din pala silang extra bib. Nung July five, pareho kaming busy mag-asawa. Kaya ngayong day off niya, ngayon na lang kami talaga nag-celebrate. Dito sa U S, simpleng-simple lang mag-celebrate ng birthday. Ganyan lang, lalabas lang kami, kakain sa gusto mong restaurant, mag-spend time together.
And yun, okay na yun. Kasi dati, nung baguhan pa lang kami ni Michael, kapag birthday ko, lagi niya akong binibilhan ng mga jewelries. Eh yung mga jewelries dito, hindi ko naman masyadong bet. Kasi mostly ng jewelries dito, mga ten K, fourteen K. Kaya sabi ko sa kanya, kung walang eighteen K tsaka twenty-four K, wag na lang. <laughs>